Mga followers, uh, for today's video, uh, dito na naman tayo sa duty natin. Uh, thank you uh, sa mapagpalang umaga na uh, hiningan pa tayo ng Diyos ng panibagong buhay at kalakasan. Tingnan niyo po mga followers po yung post na nilalagyan ko ngayon po. twelve hours po yung aming duty. Uh, sa mga followers ko dyan, uh, support po kayo at umabot po tayo ng ten K. Ito po yung tinatawag nila na tent. Hmm. Mga followers, uh,